I-turn on mo ito para hindi ma-hack ang Facebook account mo. At kung gusto mong malaman ay tapusin mo ang video na ito. Open mo ang Facebook. I-click ang menu ang three lines. I-click ang settings. I-click mo dito ang privacy checkup. I-click ang how to keep your account secure. Dapat itong tatlo na ito ay naka-turn on. I-click ang continue. Dito ay choice nyo kung magpapalit kayo ng password. At kung okay na ito, ay i-click mo na itong next. At dito naman kung gusto nyo i-turn on ang two-factor authentication, i-click mo itong get started para every time na may ibang mag-login sa account nyo, ay may marireceive kayong O T P sa text message nyo. At ang last, sa login alerts, ay dapat mo itong i-turn on ang dalawang ito para makareceive kayo ng notification galing kay Facebook kung may magtangkang mag-login sa Facebook account nyo.